Hi guys, sobrang hirap ng buhay ngayon. Wala kaming trabaho higit isang linggo na dahil sa pag-ulan. Kaya kinuha na namin tong sideline na ito. Meron pala kaming pakyawan guys. Yan nga ang puputulin namin yung buli. Yung dalawang magkatabing buli guys ay isang buli lang talaga yan. Pinutol talaga namin sa kalahati yan at inakyat namin. Ganyan nga pala ang proseso ng pag-akyat niyan guys. Buwis buhay talaga yan at talagang nakakatakot talaga sa personal. Pero wala na tayong magagawa. Ganyan na talaga ang buhay namin. Mapasubo na kami sa mga bagay. Sobrang hirap na at nakakapinsala na ng aming buhay. Pag konting pagkakamali lang talagang laglag kami. Pero tuloy lang para sa pamilya. Hindi na kami natatakot sa kamatayan. Ang importante, magkaroon kami ng kabuhayan. Yan palang puputulin namin buli guys ay hindi po siya bababa sa twenty meters.
Parang katumbas po siya guys ng hindi bababa sa limang palapag na gusali.
Ang challenge po dito dahil ang buli po ay sobrang laki guys at syempre wala pang sanga, hindi gaya ng ordinaryong puno lang na puputulin. At syempre napakadulas pa yan guys dahil may nakakapit dyan ng mga bangin at parang lumot-lumot na rin. Minsan tuloy napapaisip ako ng buhay pala ng tao sobrang ikli lang. Sinayang natin ito at konting pagkakamali lang sa mga ganitong trabaho ay talagang tapos na. Shoutout pala sa mga kasama ko dyan, syempre sa Kuya Mario at syempre kay Kuya Amek. Yan yung dalawa na yan ay matinik talaga sa pag-aakyat guys. Pero syempre nakakaawa rin naman at syempre nakakatakot din. Kaya sa mga magpapatrabaho dyan, magpapaputol ng buli, hanapin nyo lang sila. Pero syempre naman wag naman tawaran yung kanilang paghihirap guys. Totoong matyaga ang mangyan. Pero kung ang sipag at tiyaga naman nila ay hindi matutumbasan, eh paano na lang. At by the way guys, sa ngayong araw nga pala ay isang buli lang po ang aming natumba. At bukas nga naman ay itong sobrang taas at higit pang mas mataas dito sa natumba namin itong araw na ito. God bless na lang sa amin bukas at sana ligtas lahat bukas. Lalong lalo na syempre yung sa taas na magpuputol sa gitna niyan guys. Yan kasi ang request ng may-ari, puputulin muna sa gitna dahil mayroon pong bahay na malaki po dyan guys na pwedeng tamaan. At bukas nga guys ay matinding laban dahil nga ngayong gabi nga ay umuulan. Lalong lalo pa yung buli na yan ay sobrang taas nga at mas mataas pa kaysa unang buli na aming pinutol ngayong araw guys. Dapat mas maingat kami dito, lalong lalo na syempre pakaingatan namin ang buhay namin. Yain ang matumbahan yung bahay na yan, wag lang masira ang buhay namin. Ay teka, parang ganun lang rin. Kanina nga pala guys, bago kami umuwi ay hinanda na namin yung puputulin namin para bukas. Naglagay na nga kami ng palapala dyan sa gitna at para bukas ay mabilis na namin maputol. Ngayong araw kasi isang piraso pala ang nabuli. Inabot na kami ng alas kwatro mahigit guys. Lalong lalo pa siguro ito dahil mas matangkad ito at sobrang napakadelikado. Meron na nga itong crack sa gitna at talagang matinding pag-iingat ang kailangan namin dito bukas. At matapos na nga namin ihanda yan guys, ay utay-utay na po kaming bumaba dyan. At syempre iniwan na namin ang gamit namin dahil kinabukasan ay dadalhin pa rin kapag inuwi pa namin. Syempre hindi kami basta-basta uwi na wala kaming maidadala sa pamilya namin guys. Kaya naman kinausap namin yung caretaker sa bahay ng Kano para naman makabali kami kahit nakalahati syempre ng aming tinrabaho ngayong araw. At sa kabutihang palad naman guys, ay binigyan nga kami. Kaya dun pa lang solve na kami. Huwag lang itong mataas na dinudungaw-dungaw pa namin at ito ang magpapahirap bukas. Pero bahala na ang Diyos dun. Thank you.